Okay, Kev, sigurado tatalunin na kita.
Go, Dima! Go, Dima! Galingan mo, Kev. Mwah.
Sige, tignan natin.
Dima! Mwah. Tatalunin ka ng Dima ko. Okay, sige, tingnan natin. Go, Dima!
Kev, galingan mo.
Go, Dima! Go! Go!
Ayan na.
Go! Go!
Go, Kev.
Go! Ayan na!
Go, Kev.
Hindi ba kayo pwede maglaro ng tahimik?
Oo nga, ang iingay nyo. Hindi nyo ba nakikita? Nag-aaral kami dito. Wala kaming pakialam.
Wala kaming pakialam!
Go, Kev!
Go, Dima! Go, Dima!
Go, Kev! Go, go!
Go!
O footballers, naglalaro ng pambatang football. Oo nga, anong ginagawa nyo? Wala na ba yung American football dreams nyo?
Dumagdag pa tong maiingay na to, mga buwiset. Hindi ko na tuloy naintindihan yung binabasa ko. Girls, doon na nga lang tayo sa cafe, mas tahimik. Kev, galingan mo.
Go, Dima! Go, Dima! Go! Go!
Ayan na.
Go!
Go,
Go!
Babawi ako sa'yo.
Kev!
Go! Ayan na!
Go, Kev!
Wala, Max, di mo ko kaya. O guys, ano yung mga orderin nyo? Bro Basti, isa akong fresh carrot juice. Ano? Isa akong bunny. Kailangan ko ng fresh carrot juice.
Ice ako hot chocolate.
Ako naman isang double hot chocolate. Okay, carrot juice ah. Sigurado ka iinumin mo yun?
Bravasti, ang healthy kaya nun.
Mary, ano nang gagawin natin? Tayo na lang dalawa natira sa team. Ano, hanap tayo ng mga bagong cheerleaders? No, no, no. Anong bagong cheerleaders? Anong sinasabi nyo dyan?
Oo nga, imaginein mo ako na lang yung cheerleader dito. Kailangan ko na nga maghanap ng iba.
Magtatraidor ka ba sa team mo, Mary?
Ryan, anong team? Eh wala na nga sila, di ba? Rebels na. Kailangan natin ng mga cheerleaders.
Okay, sige. Ganito na lang. Kakausapin ko si Diana tsaka Nat. Kung ayaw na talaga nila, hahanap tayo ng bagong cheerleaders, okay? Hoy, mascot, okay lang ba yung pumpkin juice sa'yo? Wala na kasing carrot juice eh. Pineapple juice na lang kung wala. Oh my God, nagwo-worry talaga ako.
Nakakainis, nababaliw na talaga lahat ng tao dito. Mga buwisit sinabi mo pa wala nang matino dito.
Sila.
Sandali, bakit nasa upuan ko yung ulo ng bunny mascot, ha? Alisin mo nga yan.
Sorry, Stella. Wala akong mapaglagyan eh. Diyan ko na lang nilagay. Maghanap pa na lang ibang upuan.
Girls, narinig niyo siya? Huwag daw akong umupo sa upuan ko. At sino siya para sabihin na hindi ako upo sa upuan ko? Frogs, pwede ba wag nga kayong sumigaw? Mascot, alisin mo na nga yan para makaupo na siya.
Guys, pag-isipan na lang natin paano natin masasave yung team. Hoy, bungangera. Ito na yung upuan mo.
Tara girls, pag-aralan na natin ulit. Meron pa tayong graduation photoshoot mamaya, mag-aayos pa tayo. Bravasti, bigyan mo kami ng tatlong green tea.
Okay, pero mamaya pa, magpapakulo pa akong tubig eh. Pero kung may tip, mabilis.
Okay girls, Smiley, huwag niyong kalilimutan ha. Meron tayong graduation photoshoot mamaya. Mag-ayos kayo.
Okay, Diana. Mag-all black kami.
Yes, rebellious graduates.
Oo, sabihin natin sa photographer, mag-separate ng sariling page para sa atin. Nakasulat, Rebels.
Oo, Smiley. Tara, mag-hot chocolate na tayo sa cafe.
You didn't know I was watching. I didn't mean sneak.
Bravasti, apat na hot chocolate, please.
Bravasti, cappuccino yung sa akin.
Pwede ba, rebels, huwag nga kayo maingay?
Pwede ba, Rebels? Huwag nga kayo maingay.
Diana, girl, kailangan natin mag-usap. Oo, Diana, mag-usap tayo.
Diana, di ba may graduation photoshoot mamaya? May space pa ba sa graduation album yung mga bunnies?
Oh, Mary, hello! Hindi kita napansin. Actually, sasabihin ko sana sa'yo na wala ng space yung mga bunnies. Para sa mga rebels na lang. Sorry, Mary.
Alam mo, Diana, magbubuo ako ng bagong cheerleading team. Sige, maging rebel ka na lang forever. Ako magiging team captain. Diana, babanatan ko na yan.
Mia, wag.
Wow, maldita pala si Mary.
Smiley, ngayon mo lang ba nalaman?
Guys, paalala ko lang, huwag niyo kalimutan magbigay ng tip ha. Kung hindi, self-service kayo lahat. Eto na si Borvasti. Mary, bakit mo sinabing gusto mo maging captain? Pinapalala mo lang yung sitwasyon. Oo nga, Mary. Ang weird mo ha. Pinalaki mo lang yung problema.
Bakit pa natin sila hihintayin bumalik? Maghahanap na lang ako ng mga bagong cheerleaders. Tapos ako yung magiging team captain. Bravasti, nasa na yung order ko? Thank you, Bravasti!
Maghintay ka. Maraming orders.
Guys, narinig niyo ba yon? Kung sino pa yung hindi masyadong magaling sa team ko, siya pa yung nagyayabang. Mary, kung gusto mo maging team captain, ayusin mo muna yung mga moves mo. Kapag magaling ka na, dun mo na lang ako yabangan, okay? Pero sa ngayon, tumahimik ka muna. Oo, tingnan mo nga yung sarili mo. Bakit? Akala mo ba ikaw yung pinakamagaling dito? Kapag naging team captain ako, tatalbugan ko lahat ng ginawa mo.
Mary, mag-relax ka nga. Tumahimik ka na dyan. Pinapalala mo yung problema. Ano ba girls, huwag kayo mag-away. Love na love ko kayo pareho. Mag-usap na kayo, magbati na kayo, ayusin natin tong team.
Girls, ang sarap tingnan nag-aaway yung Team Bunny. Talagang hiwalay na sila.
Oo, tayo na lang yung sikat dito.
Kapag hindi sila nabuo, tayo yung magiging coolest cheerleaders dito sa school. Sigurado hindi na sila mabubuo ulit.
Hoy mga palaka, naririnig ko kayo ha. Babalik pa rin yung Team Bunny.
Hindi, hindi na babalik yung Team Bunny. Gagawa ako ng bagong cheerleading team. Narinig mo, Diana?
Alam mo, Mary, nalaman ko na yung tunay mong kulay. Noon mo pa pala gusto maging team captain. Well, ibalik mo na sa akin yung uniform. At sa ayaw mo at sa gusto, magsusuot ka ng black sa photoshoot.
Boom! Yan, Diana. Wisit ng Mary yan. Ang galing-galing mo talaga, Mary. Tignan mo. Tignan mo yung nangyari. Mary girl, nagkamali ka dun. Dapat di mo ginawa yun.
Anong hindi ko dapat ginawa? Ako yung magiging team captain.
Teacher Mike, pwede bang i-reschedule natin yung photoshoot ng one hour late? Sige na, please.
Green, anong one hour late? Anong reschedule? Di ba maaga pa lang sinabi ko na yung schedule sa inyo?
Teacher Mike, gusto lang naman namin maging pinakamaganda sa photoshoot.
Oo, Teacher Mike, nag-invite kami ng makeup artist tsaka hairdresser.
Eh anong problema? Yung hairdresser tsaka makeup artist na stuck sa traffic. Teacher Mike, reschedule na lang natin. One hour lang naman. Guys, hindi pwede. Nandito na yung photographer. Hindi natin pwede usog yung oras.
Teacher, Teacher Mike, please naman. Baka, Baka pwede mong gawan ng paraan, please. Teacher Mike, bakit hindi namin alam na may photoshoot ngayong araw? Hindi kami ready.
Oo nga, bakit walang nagsabi sa amin?
Teacher Mike, hindi kami nag-ayos. Hindi kami nagdala ng damit.
Wow, hindi ba kayo nagbabasa ng announcement? Na dun sa wall, oh, ang laki-laki ng poster. Journalist ka pa naman tapos di ka updated. Oo nga pare, kunyari pa sila, di daw nila alam oh. Girls, hindi problema yan. Ifo-photoshop na lang natin yung mga suot nyo. Naka-white kayo tapos may black tie.
Alam mo, Teacher Mike, mukha mo na lang yung i-photoshop mo. Huwag kami.
Gusto namin bright colors yung suot namin. Tsaka yung hairstyles namin maganda.
Nakita mo na, Teacher Mike, hindi lang kami yung may problema. Kaya i-reschedule mo na, please.
Manahimik na kayo. Walang reschedule, reschedule. Kaya ngayon pa lang, magpaganda na kayo, mag-ayos na kayo, gawin nyo na yung kailangan nyong gawin. Okay, malinaw ba yon? Walang reschedule.
Green, pwede bang pahiram ng sweater mo?
Hindi, Karina. Isusuot ko to. Yana, anong gagawin natin?
Tara, Puntahan natin si Diana. Marami siyang damit sa dressing room.
Sabi na sa inyo, girls eh. Oo, hindi papayag si Teacher Mike. Tsaka photoshoot ng school to, hindi magazine cover. Hindi nyo na kailangan ng makeup artist, hindi nyo na kailangan ng hairdresser. Basta, nandun kayo, ngumiti kayo, tapos.
Well, thank you na lang, Teacher Mike.
Wala ka bang pakialam sa amin, sa itsura namin sa photoshoot?
Hindi kami papayag na hindi kami maganda.
Mga graduates na kayo, hindi puro pagpapaganda iniisip nyo, mag-aral naman kayo.
Guys, ano sa tingin nyo? Paano kaya ako magpo-post sa school photoshoot? Ganito ba? Parang glam chick? O ganito, parang cool chick? O kaya, ganito na lang, good student?
Gigi, mag-glam chick ka.
Patrick, wag mo nga siyang bigyan ng masamang advice. School album to. Memory natin for life. Gigi, mag-post ka naman ng disente.
Okay.
Gigi, ang ganda ng mga shots. Dito ka humarap. Huwag ka tatalikod. Ano ba?
O yan, tingnan mo, ang ganda.
Girls, ang importante, maganda tayo sa photoshoot. Kailangan mag-makeup tayo, hindi pwede yung simple lang. Well, may rehearsal dito.
Guys, may tao ba sa toilet? Oo, may tao.
Nandito na ba yung photographer?
Mm, Gigi, wag naman yan yung isuot mo sa photoshoot. Advice ko lang, mas maganda magpalit ka ng damit. Ano yan? Naka-sports clothes ka sa school album? Ano yan? Binigyan ako ng advice ni Diana? Ako?
Gigi, isuot mo yung gusto mo. Hoy, hindi namin kailangan ng advice nyo.
Oh my God, girls! Hindi ko yata nadala yung makeup bag ko. Anong gagamitin natin ngayon? Diana, wag mong sabihin yan! Hindi ko rin dala yung akin.
Girls, kung hindi tayo naka-makeup, hindi tayo maganda sa school album.
Paano ba ako nakapunta sa school nang walang makeup bag? Tara doon tayo sa dressing room. Baka may makeup ako doon. Tara na girls, oras na. Tara, bilisan natin.
Guys, hanggang ngayon ba hindi nyo pa rin ako papansinin? Okay, okay. Alam ko galit kayo sa akin. Pero sisirain nyo ba yung friendship natin dahil lang sa suot ko? Dahil sa damit? Smiley, ikaw sumira ng friendship natin. Okay guys, ngayon may photoshoot tayo para sa yearbook. Hindi ako magbablack. Ang isusuot ko yung basketball uniform ko. Ano, okay ba sa inyo yon? Pansinin nyo naman ako. Ah, Smiley, sasaya kami dahil magsusot ka ng basketball uniform. Ganun ba yon? Pare, pinagpalit mo yung basketball para dyan sa rebel-rebel na yan. Tinaridor mo kami. Ikaw pa naman yung team captain namin. Guys, hindi nyo ba ako naiintindihan? Meron akong girlfriend. Kapag kinontra ko yung girlfriend ko, maghihiwalay kami. Sorry guys, pero mas importante si Diana sa akin kaysa sa basketball. Anong ginagawa mo dito?
Anong ginagawa mo dito? Eh di pumunta ka na sa girlfriend mo.
Eh, pumunta ka na sa girlfriend mo. Ah, ganyan na kayo guys. Ganyan na lang. Tinataboy nyo na ako ah. Naging rebel lang ako. Hindi na ako basketball player. Pare, nakakainis. Gusto ko nang bumalik yung dati. Oo nga, Max. Sana mangyari yun. Tara, mag-training na tayo.
Girls, nakakita ako ng lip gloss. Anong kulay yung gusto nyo?
Diana, meron na ako red lipstick.
Nat, ikaw? Naglagay na ako ng lip gloss sa lips ko. Eto. Nat, buti nakita mo yan. Gusto ko rin yan. Pahiram. Girls, imagine niyo, photoshoot na natin para sa graduation. Next year, college na tayo. Ang bilis, di ba? Hindi ako makapaniwala. Ang cool.
Diana, cool talaga yung college. Pero hindi ka ba natatakot mas maraming popular sa'yo doon?
Popular naman tayo kahit saan tayo magpunta. Girls, ang importante, maging cheerleader tayo agad pagdating ng college. Sigurado sisikat tayo agad. Nat, ano ba? Nasaan na yung lip gloss? Pahiram.
Diana, hello!
Diana, hello.
Diana, alam mo naman na may photoshoot sa school ngayon, di ba?
Walang nagsabi sa amin kaya hindi kami nag-ready ng damit namin.
Oo nga, pahiramin mo naman kami, please. Thank you, Nat. Girls, sa tingin ko mas okay na yung suot niyo sa photoshoot. Bagay na bagay kasi rats kayo.
Oo, tama. Pero gusto naman namin maging maganda sa photoshoot.
Rats nga kami dito sa school, pero sa college, hindi na.
Malay mo, maging cheerleaders kami.
Wow! Ang taas naman ng pangarap ng mga rats.
Hindi ba kayo nasa-suffocate? Amoy daga dito sa dressing room.
Okay, girls, kunin niyo na to. Total naman para sa graduation photos. Ipapahiram ko na sa inyo.
Akin yung bodysuit.
Okay, akin tong pink.
Okay, thank you.
Thanks.
Diana, bakit ba ang bait mo? Di ba sinabi ko na sa'yo, huwag ka masyadong mabait sa kanila?
Girls, alam nyo, naisip ko, graduation picture to memories natin for life. Magsuot kaya tayo ng bright colors. Ano sa tingin nyo? Mas maganda yun sa picture.
Hindi!
Diana, talaga? Sige, magsuot tayo ng bright colors. Tapos magka-college na tayo. Oo, tapos titingnan natin yung mga pictures natin. Tatawanan na lang natin yung itsura natin doon.
Rebels, pwede ba umalis kayo dito sa dressing room? Magme-makeup ako.
Mary, relax. Ano ka ba?
Ano?
Ano? Bakit? Akala mo ba dressing room mo to dahil cheerleader ka? Excuse me, dressing room ko to. Table to ni Diana. Malinaw ba? At table ko to. Oo nga pala, na-remember ko. Pinapahiram ko lang sa'yo yung mirror ko. Kaya wag ka masyadong ma-feeling.
Girls, wag na kayo mag-away. Please, mag-usap tayo. Diana, kailangan natin ulit buuin yung team.
Ibon, tumahimik ka nga dyan. Ikaw, umalis ka sa table ko. Table ko yan, magme-makeup ako. Okay, girls, hihintayin ko na lang kayo sa labas.
Diana, mag-cheerleader ka na ulit. Pati ikaw, Nat. Para sa akin. Para sa mascot. Sige na, please, oh.
Mascot, pwede ba? Tumahimik ka na nga dyan.
Okay, mamaya na tayo mag-usap. Mag-ready na tayo sa photoshoot. Mamaya na lang, Ibon. Mascot, pwede bang lumabas ka muna? Kasi magbibihis kami. You know, girls.
Oo, mascot, labas na. Bye.
Okay, girls. Kita-kita na lang sa photoshoot. Nandito na yung photographer. Any minute mag-uumpisa na tayo.
Nasaan na ba yung photographer? Kanina pa kami naghihintay.
Oo nga, nasa na siya?
Nasaan na siya?
Guys, hindi magsushoot yung photographer ng two hours. Para sa yearbook ng school to, okay? Walang mga model poses. Malinaw ba yon? Walang model poses.
Teacher Mike, magpo-post kami ng ganito.
Teacher Mike, magpo-post kami ng ganito.
Wala kang magagawa.
Wala kang magagawa. Teacher Mike, pwede ba akong i-kiss ni Dima sa photo dito lang sa cheeks o kaya sa lips?
Green, hindi to love pictorial. School album to. Bravasti, halata ba yung pimples ko?
Julie, ikaw ang pinakamaganda para sa akin.
Okay, galingan natin sa picture. It's our time to shine.
Yana, tara. Habang wala pa yung photographer, mag-retouch tayo. Tara.
Okay, Leila, let's go.
Guys, mag-line up kayo na maayos para maganda yung mga shots, okay? Oh, Frogs, dito kayo. Ah, uh, Mary, ikaw, doon ka. Ang importante, sana dumating si Diana na naka-cheerleading uniform. Sana naman, oh.
Teacher Mike, ako yung future team captain kaya dapat sa gitna ako.
Girls, dapat hindi tayo kumain ng madami para flat yung tiyan natin.
Smiley, hindi ka naka-black?
Oh babe, wow! Hindi ka rin naka-black?
Smiley, para, to, sa school album.
Para to sa school album.
Basta huwag niyong kalimutan pagkatapos ng photoshoot magbablack ulit tayo.
Oo na, Mia. Alam namin. Smiley, pumunta na tayo sa photoshoot. Hindi ako makapaniwala na gagraduate na tayo. Oh my God, Yana, nakita mo? Hindi na rebel si Diana.
Wala akong pakialam. Magpa-picture na tayo.
Ako may pakialam. Interviewin ko si Diana. Ikaw kay Smiley. Ako yung school journalist.
Okay, sige na.
Diana, nagbago na ba yung isip mo? Hindi ka na ba rebel? Bumalik ka na ba sa pagiging bunny?
Leila, no comment. No comment. Smiley, hindi ka na ba rebel? Bumalik ka na ba sa pagiging basketball player? Bakit naka-uniform ka?
Girls, tigilan niyo ako, pwede ba?
Girls, girls, sabihin niyo sa amin yung totoo. Anong nangyari? Para sa graduation picture lang to.
Yes, para lang to sa photoshoot. Tara na, Mia.
Magiging rebel ba kayo ulit pagkatapos? Kailangan namin malaman lahat.
Okay guys, umayos na kayo. Limited lang yung time ng photographer.
Smiley, tara, tara.
Okay guys, say cheese!
Cheese!
Yay! Guys, sa wakas gagraduate na rin kami. At bukas, rebel na ulit kami. Magsusuot na ulit kami ng black. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye!
Bye!
I can pick you up when you're heading down. When it all just sucks, I'll be your Charlie Brown. You can make me laugh when I wanna cry. In a world gone mad, we're on an all-time high. And it wouldn't be the same without you. We have yet so many stupid things to do. You're the only thing I'm holding on to. Anywhere and anything, I'll be there. You and I till the end. Don't need to pretend again and again. We'll stick together. Everything is alright.